Well, sometimes
Ayan, at kami ay nandito para mag pick ng rocks na naman.
it's a
Kasi it's been over mga isang buwan na hindi kami nakapag rock picking. Kaya first time ngayon na nandito kami sa Deception Pass.
Grand.
Grabe kalakas ng ano. Where's your hat?
On it.
Oh. Grabe kalakas yung hangin. Wow, ayan, ready na si Mr. Sims, oh. Oh, see? <laughs> Laki pa ng bag niya. Huh? Alright. Ito na kami sa Deception Pass. At ang ganda ng, at least hindi pa siya umuulan. Mamaya uulan na. Meron kami mga isang oras pa siguro bago uulan. Kaya take advantage natin yan. Diba? Ayan. Wow, Alan, someone made a thing over there. Oh.
The water's so fast.
Yeah.
The water's pretty fast.
The water is fast. Sabi ni Alan. Ang daming mga magagandang bato dito ba? Oh. Diba? May nakita na ako, oh. Pulutin ko kaya yan. Ah, pinulot ko na. Ganda, oh. Pero akin siyang ibabalik. Ayan yung Deception Pass Bridge. Okay, let's start picking rocks. Finding rock hounding. Oh, di ba? Ang ganda ng kanyang pag-pick, oh. Hindi na siya kailangan na. Ay, basa. Ay, wet! Jeez! Basa na. Ano ba yan? Oh, let's see. Nice. Galing kasi masakit yung kanyang likuran pag wala siyang stick, kaya binilan ko siya niyan. Yan yung kanyang regalo niya nung kaarawan niya. Yeah! Wow! Yes! Okay. Okay, ako ay magpipick na ng rocks. Yan guys, wala pa kami isang oras, mga <laughs> wala pa nga 30 minutes, umulan na. Oh, grabe yung ulan. Basa. Yeah, we're gonna uwi na kami kasi malamig. Malamig ang ulan.
And si Alan, kinuha niya yung kanyang payong. Sira na yata, oh. <laughs> Namroblema siya sa payong niya. Show me again. Wala, grabe ng ulan. It's raining hard. <laughs>